Magandang araw po ulit sa inyong lahat mga sir. Welcome back again sa aking YouTube channel. Ah, ngayong araw po, isa na namang D I Y videos ang aking i-share sa inyo. Ah, ito po pala yung R S ko na carb. Ayan. Dahil sa marami na po siyang kulay, ayan. Gusto ko pong baguhin yung uh, kulay ng rim set niya, yung rim. Ayan. Kulay gold po yan. Babaguhin ko po, gusto kong palitan ng kulay silver. So, meron po akong nabili ditong liquid sosa. Yan po yung gagamitin ko na pangkalas dyan sa kulay ng rim na kulay gold. Try natin po to kung totoo po bang nakakatanggal to ng kulay. Okay, so subukan natin. Umpisa na natin. Lagay natin dito sa bowl. Ito mga sir. Brush lang natin. Pasensya na kayo mga sir, wala akong taga-video. Yan. Oo nga pala, kung balak nyo pong gumamit na ito, dapat po gumamit din po kayo ng uh, gloves. Magsuot po kayo ng gloves kasi sobrang kati nito tsaka sobrang init. Mainit po ito sa balat.
Ayan nga po mga sir, ayan o, naging silver siya.
A few moments later.
Po, mga sir, okay, natapos na rin na lagyan ko ng liquid sosa yung rim. Yung dating kulay gold, ayan, naging silver na siya. Ayan. Tapos yung tappet cover ko na dating kulay orange, yan, naging silver <laughs> din siya. Yan, mabisa nga po talaga yung liquid sosa sa mga alloy na may kulay. Mabisang pangtanggal. Yung sprocket ko na kulay green po yan dati. Ayan oh, naging silver din siya. X-rays po yan na alloy. Tapos yung rim naging silver din. Ingat lang po tayo sa paggamit ng liquid sosa kasi makati po siya. Dapat naka-gloves tayo. Gumamit kayo ng gloves pag sakaling gusto nyong gumamit ng liquid sosa. Ayan, so pa-subscribe naman po sa aking YouTube channel para lagi po kayong updated pagka meron akong bagong videos na i-upload sa aking YouTube. So salamat po lahat sa panonood.